Ang pagtukoy sa mga bahagi ng isang speaker ay nagbibigay daan upang matuto ng kaunti patungkol sa kung paano nga ba gumagana ang isang audio speaker. Ang pagkakaroon ng may kaalaman sa pagre-repair ng speaker ay isang mahusay na opsyon. Ngayon, kung mahilig ka sa magandang tunog, ay iniimbitahan kita na matuto sa pamamagitan ng video na ito. Narito ang ilan lamang sa mga bahagi ng isang speaker. At ang una sa listahan ay ang voice coil. Unang step, kapag kailangan ko ng spacer, ay mylar film agad ang aking ginagamit. Tumatabas ako ng 4 na piraso katulad ng inyong nakikita sa video. Ang paggamit ng spacer na yan ay dumidepende kung gaano kalaki ang inyong voice coil na gagamitin sa inyong nire-repair na speaker. At kapag naisalpak nyo na ang inyong spacer, ay huwag kakalimutang itapat sa terminal ng speaker ang dalawang dulo ng magnetic wire. At yung itinuturo ko na yan ay ang tinutukoy ko na speaker terminal. At ang pangalawang step, ang pagkakabit ng spider. May mga pagkakataon na kapag bumili tayo ng spider na yan ay hindi kasya sa ating voice coil. Narito ang solusyon. Sukatin ang voice coil at saka gupitin ng pabilog at tansyahin ng naaayon kung gaano kalaki ang inyong voice coil. At kapag pasok na ang butas ng inyong spider, ay pwede na natin yung idikit sa pamamagitan ng rugby o contact cement. At habang wala pa akong matinong pwede kong paglagyan ng rugby, ay ito muna ang aking gagamitin na pampahid, ang aking hintuturo. Ang spider ay mahahalintulad sa isang suspension. Ito ay sumasabay sa paggalaw, pagtaas at pagbaba o kahit sa matinding vibration na nagaganap sa voice coil. Ang spider ay gawa sa corrugated na tela upang mapanatili na nakasentro sa gitna ang voice coil. At dahil meron itong vertical flexibility at mananatili lamang ito sa vertical vibration. Iabang ng tama upang maiwasan na magkamali sa pagkakakapit at iwasan din na mawala sa posisyon ang voice coil na nakasentro na. Panatilihing nasa tamang posisyon ang inyong voice coil.
Katulad ng mga naunang video, sa pagre-repair ng speaker ay epoxy pa rin ang magsisilbing pandikit. At ang pantatlo ay ang pagkakabit ng cone o speaker cone. Ito ay walang pinagkaiba kung paano natin ikinabit ang spider. At sa loob ng 15 minuto o higit pa ay pwede na nating idikit ang ating cone o yung ating speaker cone. Siguraduhin nakasentro ng tama ang cone bago idikit o ilapat sa speaker frame. Ano ba ang cone o speaker cone? Ang cone na ito ay nakadikit sa speaker frame at nakadugtong naman sa pinakadulo ng pundasyon o yung tinatawag na bobin. Ang cone na ito ay bumubuo sa pagbuga ng hangin para makagawa ng tunog. Ang cone na ito ay gawa sa papel, sa tela, at mayroon na rin na gawa sa rubber o kaya ay sa goma. At pagkalipas ng isang oras upang patuyuin ang epoxy, ay magpatuloy tayo sa pang-apat na step. Ito ay ang pagkakabit ng tensile wire o yung pigtail wire. Gumamit ng matulis na bagay upang gumawa ng dalawang butas na malapit sa voice coil. Itapat ang dalawang butas na yan sa dalawang dulo ng magnetic wire. Sukatin ang tensile wire bago putulin at saka ipasok sa dalawang butas. Ipulupot ang dalawang dulo at kapag naihinang na sa tigisang tensile wire ang dalawang dulo ng magnetic wire ay saka ihinang ang kabilang dulo ng tensile wire. Tansyahin ang haba ng tensile wire bago ihinang. Ngayon ay nakakonekta na ang ating voice coil winding papunta sa speaker terminal ay pwede na nating tanggalin ang apat na spacer at magpatuloy sa huling proseso sa pagkakabit ng tensile wire o pigtail wire.
At ang panghuling step ay ang pagkakabit ng dust cap. Para saan ba ang dust cap? Ang dust cap ay nagsisilbing takip na makikita sa pinakagitna ng speaker cone. Kailangan ng dust cap upang maiwasan ang pagpasok ng anumang dumi o kaya ay alikabok na maaaring maipon sa loob ng inyong voice coil. At kung wala itong dust cap, sa paglipas lamang ng ilang buwan ay maaaring makaapekto sa kalidad ng tunog ng isang speaker. At tandaan lagi na iayon sa laki ng speaker ang gagamiting dust cap. Ang paraan ko ng pagkakabit ng dust cap ay naaayon lamang sa sarili kong pamamaraan. Ito ang aking teknik. Gumagamit ako ng matulis na stick upang maiwasan ang paglampas ng rugby at kung saan lang yung linya ng lapis ay doon lamang ako naglalagay ng rugby. Nang sa gayon ay malinis tingnan ang ating nirepair na speaker. Makalipas ang 15 minuto ay pwede ko na ikapit ang dust cap. Sa pagkakabit ng dust cap ay iabang ng patagilid at tingnang mabuti ang gilid ng dust cap sa linya ng lapis. At sa pamamaraang ito ay sigurado ako na nasa tamang posisyon ang aking kinakabit na dust cap. Salamat sa inyong panonood at magandang araw sa ating lahat.